Update sa pabo, guys. Hmm. See? May itlog na naman siya. ten, two, four, six, eight, ten. one. Sana mabuo itong sampu. Yan yung baby niya. Baby, dalawa. Dalawang baby. Itong isa. Langaw. Pabo has ten eggs. ten eggs. Hmm, dami na namang itlog. Ang takol-takol. Oh, ito yung dalawa niyang anak. Too small. Ayan, masaya sila. Mga manok, mga manok. Manok, manok. Ah, daming manok. Isang pato naman. Here's our pato. One little duck and two little duck. Yes, this is pares. Mommy and daddy. Uh, mommy, daddy, come. Mommy and daddy na sila. Para magbuto sila, mommy and daddy. Oh, diba? Mommy and daddy. Ka namin isang pato. No? Pato! Pato! Come here! Dara na sila para ano sila. Pato to. Ay, hindi pagtoxic ka. Nalalumlum ano na. Sila niya ang peacock. Peacock.
Sige lang. Good morning. Ang takol-takol. Aragay. Hi. Aragay nanay. Updating. Tapos may duwa na sa kabata. O, diba guys? Hmm. Muna na siya lasabong. Parang na lumluman sa pato. Nandun na iya nga itlog. Sila. Cool, cool. Ano siya nagalumlum. Still. Muna ilang nga house housing. Na. Housing. Hmm. Wala na na sila ginabuyan kay ano sila. Ang duwa nag-imo na tatlo. Isa ka. Still. Parang dako gid.